Doctor Vitto, papaano po ba namin malalaman kung ang aming pasyente, aming kaibigan ay nagkaroon ng stroke? Lalong-lalo na kung kayo po ay nasa probinsya, kayo ay nasa isang lugar o bakasyon, nasa trabaho, wala kayong kasamang doktor, medical personnel, mga nurse. Ito po ang mga dapat nating gawin. Ang stroke po kasi ang ibig sabihin ay nagkaroon ng pagbabara sa mga ugat or blood vessel papunta sa ating brain or ating utak. Maaari po itong dahilan kung bakit nagkaroon po ng pagputok or nagkaroon ng pagbabara sa ugat sa ating utak na pwedeng ikasanhi po ng pagkakaroon natin ng stroke. Ito po kapatid ang mga tips na dapat nating tandaan na maaaring makatulong sa inyo at laging tatandaan itong mnemonics na Be Fast. Ibig sabihin po nito, kailangan mabilis po tayo at maging alerto at alarma, lalong-lalo na kung di naman tayo mga doktor at medical personnel. Yung B stands for balance. Ibig sabihin, nakikita nyo ang isang pasyente nawawalan po ng balanse, sobrang sakit ng kanyang ulo na hindi po talaga nawawala ng simpleng gamot at may kasabay na pagkahilo. Yan po yung unang mapapansin nyo sa mga pasyenteng nawawalan ng balanse. Pangalawa, sa ating eyes, nagko-complain po ang isang tao o individual na lumalabo po ang kanyang paningin. So yung sa F means face, mapapansin nyo yung kabilang pisngi ng ating pasyente ay na-paralyze or hindi po sumasama or nawawalan po ng ekspresyon. Mapapansin nyo kalahati po ng kanyang muka ay wala pong ekspresyon or parang nakangiwi. Sunod, yung ibig sabihin ng A is arms. Mapapansin nyo nagkakaroon ng panghihina sa kanyang kamay, sa kanyang pong mga binti at paa. Kalahati po hindi mailakad at hindi po siya makaunsad. Or mapapansin nyo walang lakas po ang pasyente sa pagtayo at paglalakad. Nawawalan din siya ng balanse. At yung sunod, yung S means speech. Mapapansin nyo, ang mga pasyenteng na stroke ay nagkakaroon ng pagkabulol or slurring of speech. Ibig sabihin, hindi po buo ang kanyang pagsalita. So, mapapansin nyo sa mga na-stroke. At ang last, yung T is time. So, kapag napansin nyo na na yung balanse, panlalabo ng kanyang mga mata, panghihina at paralysis ng kanyang mga kamay at paa, napapansin nyo na nabubulol ang pasyente, yan po ang mga golden time na kailangan nyo itawag yan sa ating ambulance, sa pinakamalapit na doktor, pinakamalapit na ambulance, nang sa ganun po ay mabigyan ng tamang at karampatang lunas po ang mga pasyenteng nagkakaroon ng stroke dahil napaka-essential po ng panahon ng tamang timing para maisalba ang gantong mga pasyente. At alam nyo naman, ang stroke ay isang Taksil na sakit. Kaya nga po kapag may mga bilin ang doktor, palagi po natin itong tatandaan, lalong-lalo na sa kanilang mga resetang gamot at mga payong kalusugan. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.